Okay, narito ako sa pailaw ng Padre Burgos, ng Padre Burgos, Quezon. Ayan o. Ang pailaw na ito ay malapit dito sa may simbahan, sa plaza mismo. Malapit sa highway. Tabing highway siya, ayan. Ayan yung highway. Ayan. Ang nakalagay dito ay, ano yun? Negosyo Center, Padre Burgos. Ayan. Maganda yung pailaw nila. Napadaan lang kasi hindi kasi kasalan. Ito yung motor. Ito yung harapan. Yan. Yan ang nakalagay dito, Merry Christmas and Happy New Year, Honorable Ben B. Uy Diokno. Tayo lalakad dito sa may entrance, pero tingnan natin to. Oh, gaganda ng mga bulaklak niya. Ayan. Oh. May nakasulat dito, Padre Burgos. Okay, tingnan natin dito sa may harapan. May PWD. Anay. Ayan. Yung pasok ko. Wow, ganda. Di ba? Tayo naglalakad sa iba't ibang liwanag. Dami nagpapapicture dito. Oh, di ba? Ganda ng... Okay. Oops. Sorry.
Sumbong kita sa papa. Oh, sumbong kita.
Okay. Oh, nandito, nakalabas na tayo sa may pailaw. Oh, ganda niya.